Yun, mga lodi. Yan. Grabe, mga lods. Natapos din natin yung ano, unang patong ng asintada, mga lodi. Grabe yung ano ko dyan. Puting, mga lods. Hanggang tuhod. Tapos ganyan kabuka, mga lodi, oh. Tapos may dalawa pang bakal. Yan. Para matibay yung ano natin, flooring. Matibay yung puting natin, mga lods. Grabe. May kalakasan pa ng ulan kanina. Nagagawa ko ay ulan ay may kalakasan. Ayan, mga lods, oh. Gawa natin kahit maulan. Kahit maulan, nayari natin, mga lodi. Ayan. Ito yung isa nating poste, mga lods. Grabe naman sa bakal. <laughs> Kala pang building. <laughs> Ay, buti na lang natapos natin. Buti na lang natapos ko kanina. Wala akong katulong kanina, mga lods. Mag-isa lang po ako kasi may lakad yung kasama ko. Meron silang lakad kanina. Eh, alam niyo naman, para sa akin, time is gold sa akin, para sa akin, mga lods. Ang oras sa akin ay mahalaga. Ayoko na nakatambay lang. Kaya pinagtiyagaan ko na yan. Nakaputing tayo hanggang tuhod. Tapos nakapatong tayo ng isang hollow block. O, di ba? Ito nga pala, mga lods, yung pinto natin. Yan, pinto ito. Tapos dito, bintana. Tapos sa kabilang side, bintana ulit. Tapos doon sarado na po yun, dulo doon. Yung dulo na yun, mga lods, CR na natin yung dulo na yun. Dito yung tangke natin, dun yung CR sa dulo. Yan, mga lodi. Kahit papaano, hindi nasayang yung araw natin ngayon. Salamat sa panonood, mga lods. Thank you.